Para sa inyo, sino nga ba ang pinaka-solid at masasabi natin pinaka-perpektong kombinasyon bilang isang naturalized player sa ating Gilas Pilipinas team? Nandyan si Jordan Clarkson, Ange Kouame, Justin Brownlee at ito ngang si Bennie Boatwright na pinipintahan na ni Coach Tim para sa ating Gilas Pilipinas ngayon. Pero sino nga ba ang perpektong naturalized player na maglalaro para sa mga susunod pa at magdadala sa atin ng magandang spot sa FIBA World Cup? Tara, pag-usapan natin yan. Sa mga nagdaang FIBA and Asia Olympic nga alam natin na malaking pundasyon para sa ating Gilas ang mga naturalized player na pinaglaro natin sa mga Olympic game na yan, tulad nila Marcus Douthit, Andray Blatche na unang sumagupa sa mga Olympic game na sinabakan ng ating Gilas Pilipinas team. At alam naman natin na napakalaking tulong ang ginawa nito para sa ating Gilas Pilipinas. Ngayon nga meron tayong apat na naturalized player na talaga nga naman na pinag-uusapan kung sino nga ba talaga sa kanila ang perpektong naturalized player na tinutukoy netong si Coach Tim na magdadala nga raw sa atin ng number 1 spot sa FIBA World Cup. At hindi naman talaga imposible na mangyari ang bagay na yan. Lalo't ngayon tumataas na ang kalidad ng laruan ng ating mga pride sa International League. Kung sa mga FIBA Asia and Asian Game nga maaaring dalawa o tatlong naturalized player ang maaaring maglaro sa bawat team. Depende sa country host kung ilang naturalized player ang i-open nila sa kanilang Olympic Game. Di tulad sa FIBA World Cup na isang naturalized player lang ang valid na maglalaro sa bawat team. Kaya naman kung usapan naman daw na naturalized player na maaaring maging isa sa napakagandang kombinasyon para sa ating Gilas na magdadala sa atin sa magandang spot sa FIBA World Cup na alam natin na napakahirap abutin bilang isa sa mga nasa Asian countries. Umpisa natin kay Jordan Clarkson na alam natin na ibang klase rin ang achievement nito pagdating sa basketball na isa sa mga top player ngayon sa team ng Utah Jazz na naglalaro sa pinakamalaking liga ang NBA. Kaya naman wala tayong masasabi pagdating sa kalidad nito sa paglalaro at talaga nga naman na perpekto at mahusay rin itong naturalized player para sa ating Gilas. At hindi nga lang naging maganda ang connection nito nang maglaro ito sa FIBA World Cup kasama ang ating Gilas Pilipinas teams. At nakita natin yan na hindi maganda ang naging takbo ng laro nito kasama ang ating mga local players sa Gilas. At masasabi natin na hindi talaga naging maganda at magulo ang sistema at connection nito sa ating Gilas Pilipinas team at mukhang wala rin ito sa top list bilang isang naturalized player ni Coach Tim. At Ange Kouame naman na isa rin sa tinitig ng naturalized player na maaasahan ng laro sa ilalim, pero sa speed nga raw talagang bagsak ito para kay Coach Tim. Pero nagamit rin ito bilang isang naturalized natin kasama si Justin Brownlee nung maglaro nga ito sa ginanap na FIBA Asian Game at kasama ito sa 12 pool na nakasungkit ng gold medal sa Ating Gilas at naging maganda ang connection nito kasama itong ating naturalized player na si Justin Brownlee sa Asian Game na yan. Pero kung kay Coach Tim nga lang, eh hindi nga sapat ang laro nito para maging isang permanent naturalized player natin na maaaring maglaro sa FIBA World Cup. At ito na nga si Justin Brownlee na isa sa paboritong naturalized player nitong si Coach Tim at ibang klase ang ginawa nitong impact sa ating Gilas Pilipinas. Isang undrafted player sa NBA pero grabe din ang lawak ng experience nito sa ibang mga liga international at kahit pa sa ating local league na PBA, isa ito sa best import na talaga nga naman na dumagundong at malakas ang impact sa PBA League. At ito nga si JB ang pumutol sa sumpa ng ating Gilas sa Asian Game dahil after how many years eh nakuha nga ng ating bansa ang gold medal sa SEA Games na yan. At alam natin na itong si Brownlee ang ginawang pundasyon ni Coach Tim para masungkit ang gold medal na yan. Kaya naman napakalaking tulong at mahalaga ang laro nitong si Brownlee sa ating Gilas Pilipinas. At kung sakali nga lang na ito ay walang injury sa parating na FIBA OQT o walang alinlangan na ito ang maglalaro na naturalized player natin dyan. Talaga nga naman na isa sa pinagkakatiwala ang naturalized player ni Coach Tim. Masasabi natin para kay Coach Tim eh itong si Justin Brownlee ang perpektong naturalized player para sa ating Gilas Pilipinas team. At ito nga ngayon si Bennie Boatwright na tinatarget ni Coach Tim na maglaro bilang isang naturalized player natin sa ating Gilas Pilipinas team na magiging kapalitan nitong si Brownlee sa oras na isa sa kanila eh maging unavailable sa mga parating pa na FIBA Olympic Game. At ngayon nga eh under process na ang naturalization nitong si Boatwright at talaga nga naman na tinatarget ni Coach Tim ngayon na makuha sa ating Gilas Pilipinas team. Kung sakali nga lang raw na umabot pa nga ang naturalization nito, eh pilit na hinahabol ni Coach Tim para nga makapaglaro ito sa parating na FIBA OQT. Alam natin na hindi basta-basta ang kalidad nitong si Coach Tim pagdating sa mga player na kinukuha nito para maglaro sa ating Gilas Pilipinas team. Kaya naman malaking bagay sigurado ang mabibigay nitong si Boatwright sa oras na maglaro ito sa ating Gilas Pilipinas team. At alam ni Coach Tim na malaki ang maitutulong at maiaambag nitong si Boatwright bilang isang naturalized player ng Gilas Pilipinas team. At sigurado tayo na gagamitin itong si Boatwright bilang isa sa mga pundasyon muli ng ating Gilas Pilipinas sa mga susunod pa na OQT. At ang plano nitong si Coach Tim na pagsabayin itong si Boatwright at Brownlee sa mga non-FIBA and Asian Games na parating pa. Kaya naman talaga nga naman na napakatinding lineup ang mangyayari sa mga susunod pa na taon dahil sa kakaibang sistema na gagawin nitong si Coach Tim sa ating mga player at mga naturalized player na kanyang binubuo pa.